Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo. Sana magustuhan ninyo ito. Ang kwento tungkol sa pariso at sa maniningil ng buwis. May mga tao roon na matuwid ang tingin sa sarili at humahamak sa iba. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito, may dalawang lalaking pumunta sa templo upang manalangin. Ang isa'y pariso at ang isa'y maniningil ng buwis. Tumayo ang pariso at nanalangin tungkol sa kanyang sarili. Sinabi niya, Zero Diyos, nagpapasalamat ako sa inyo dahil hindi ako katulad ng iba na magnanakaw, mandaraya at mangangalunya o katulad ng maniningil. Lucas Kapitulo eighteen versikulo nine hanggang eleven. Dalawang beses akong nag-aayuno sa isang linggo, at nagbibigay ako ng ikapu ng lahat ng kinikita ko. Ang maniningil naman ng buwis ay nakatayo sa malayo, at hindi man lang makatingala sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, Diyos ko, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo na ang maniningil ng buwis na iyon ay umuwing itinuring ng matuwid ng Diyos, ngunit ang pariso ay hindi. Sapagkat ang nagpapakataas ng kanyang sarili ay ibababa, at ang nasyang papakababa ay itataas. Lucas Kapitulo eighteen versikulo dose hanggang fourteen. Guys, sinong pipiliin ninyo, ang pariso o ang maniningil ng buwis, at sino ang kinalogdan ng dakilang Diyos? Pa-comment kung ano masasabi ninyo guys. Guys, kung nagustuhan po ninyo, padalaw po ang aking Celso Llorente channel YouTube. Like, share na din at mag-subscribe, papindot ma din ang button bell. Thanks guys.